How we make our firewoods here in the mountain. From this big log, we break into small pieces and then make like that panggatong. We use this to make fire to cook our food. We break the wood into pieces. And then here is the axe. Okay la. Nalpasan? Hampay. Adda pay mo ti dua. Sige na. We have two <laughs> more here, oh. Kuya Marco. Ayan ang ginagawa namin dito sa bundok habang summer, nag-iimbak kami ng mga kahoy galing sa garden, sa forest. Nag-iimbak kami para sa tag-ulan. Gagamitin pag tag-ulan na. Yung mga malalaking kahoy na yan, pwede rin ang mga maliliit. Kagaya nito. Ayan. Mga maliliit na sanga. Natuyong kahoy yung mga to. Natuyo na, ready to use. Para magpakulo ng tubig, pwedeng gamitin magpakulo ng tubig, magluto ng pagkain. Ayan. Pwede rin ganyan kaliliit. Ayan, iniimbak namin. Habang summer, hindi nauulanan. Ayan. Ayan. Balsik ti awag na ti kastoy. Oh, so dapat muscle, malalakas.
Dapat full of energy. Nakakain na ng rice or kamote bago magbalsig. <laughs> Para ma-break mo yung kahoy. Parang si Kuya Marco. Ito, nakapagkape na to ng barako. <laughs> Ania kinapem, Kuya Marco, barako?
Mayubana.
Ay, mayubana. Herbal tea. Tapno maraming mabalsig na kahoy. Marami pa, oh. Marami pang babalsigin. Bye-bye! Oh. They will attend the burial of Uncle Artemio. Ito si Marco ang mabait at masunuring anak dito sa aming lugar. Ilang taon ka na, kuya? Mano? 40? Hipe 40 ka di? 430? 30. 30 mo ayo. Yeah. Be careful. Ragadian nga putol-putulan, kasjay dayta?
Oo. Ay, ipaktok din mo.
Be careful of your feet, kuya. Siguro half day. Half day nga balsigen ni Kuya Marco dagitoy. Dagita, oh, adu pay. Kasi we need to cover it because when the rain come, the rain will wet the wood. And hindi na siya mag-aapoy. So, kailangan maglagay ng tolda para dry yung kahoy. Ayan. Oh, marami-rami pang bubunuin si Kuya Marco. Yan, mga yan. Pagkatapos itong hati-hatiin ay iimbak na siya.
Pagkatapos gawin na ganyan, pinaghati-hati, iimbak natin mamaya sa taas ng fireplace. Ayan. Puntahan natin yung fireplace. Nandito tayo sa traditional naming bahay dito sa bundok. Ayan. Ayan. And then, ito, ilalagay natin dito. Fireplace. Ilalagay natin dito sa taas ng fireplace para gamitin natin sa tag-ulan.
Mama, what are you doing?
I'm taking video.
Video?
Yeah. Yan, ito na yung mga maliliit na sanga na kinuha natin sa garden. Pupunuin natin ito hanggang dito sa taas. Para pag tag-ulan, ayan, hindi ka na mangangahoy kasi naka-ready na lahat. Di ba, Kuya Marco? Ayan. Anong hinahanap? Daytoy ti buneng. Naghanap si Kuya Marco ng buneng. Naghahanap ng itak para pang sikwat. <laughs>
Again, again.
Kuya Marco, pwedeng sabihin mo, apay nga kailangan nga ikkaten jay kuskus na?
Mag-ana.
Ay, we need to remove the, nakalagay na ito yung skin. Yung ito. Ay, ubak. Ubak ti kiw. Tapno nalaka nga magaam.
Ibilag ni sakit.
Ngem sayang ano ikkatem. Sayang pagtatanggalin. Isu pay nga agbegang.
Ay, ibilag ni sakit.
Tanggalin natin ang skin niya para madaling matuyo. Ingat sa kamay, Kuya Marco. Meron akong experience dito sa paghahanda ng mga panggatong. Nasugat ko ang aking kamay. Malaking sugat. So, iyak ako ng iyak kasi bata pa ako nun. Pero nag-recover naman.
Yung mga tinatanggal natin na skin ng kahoy na yan, gagamitin din natin pag natuyo.
Tuyo?
Dry. What tuyo?
Good morning to you.
<laughs> Ayan.
Good morning to you.
Mama got me.
Be careful.
And not fall down?
Parang tutudo tatta nga may, di ba?
Is that?
Isu nga, dapat agkawit ti adu.
Wala pa.
Tapno adda ti pagsungrod.
No pinag-udan. Nay ahop lang.
<laughs>
Sa tapin ang loading na. Itan. Nakagkanay kayaw.
Oh, Marco, istorya man isuda. Kastoy ti kunam ah. Ikkaten tayo daytoy tapno mamagaan kunam. Sige ah. Practice, Marco. May, nag-vlog ta. Oh, Marco. May, ehel mo. Ilocano. Marco. Ikkaten daytoy kunam ah. O, Manong Marco, apay nga ikkatem dayta kuana, ukis na?
Mamagaan.
Ay, tapno mamagaan. Dayta kayo.
Bilag ni hagit.
Mabalin met nga uray nga ikkaten, di ba?
Mamagaan ah.
O, sarumot lang daytoy no kuan niya, mamagaan dagita kuskus na.
Kahit po uli. Mamagaan.
Oh, kastoy. Ti lala, ay, Tagalog na lang para maintindihan ng ibang friends natin. Dito sa amin, ang mga kalalakihan, sila yung mga nangangahoy, nangunguha ng mga kahoy, mga panggatong. Kasi mabigat yan eh. Kinukuha sa medyo malayo. Tapos, dinadala dito sa backyard, dito sa mga bakuran namin, nilalagay, ganyan. Ini-spread para matuyo, mag-dry. Para pag inapuyan mo ay aapoy. Good timing ngayong summer eh, kasi hindi basa yung mga kahoy. Si Kuya Marco, pagkatapos niyang iayos yung mga nakuha niyang kahoy, yung mga yan, mangunguha ulit siya. Saan ka kukuha, Kuya?
Sa bundok.
Sa bundok, doon.
Doon sa malayo.
<laughs> Ayun, doon sa bundok, malayo. Magbabaon siya ng kanin at sardinas.
Good morning to you.
<laughs> Kuya Marco?
Sinabi ni pare.
<laughs> Kuya Marco!
Tingin sa akin, kuya. Yan. <laughs>
Mama.
Parang abutin tayo ng isang oras sa
Mama, here.
Oh, you put yourself in there? Oh, it's like your house.
Yeah.
Be careful. Be careful, son.
Okay.
Yeah. You watch out, Faris, how to do firewoods, okay? When you grow old, you can do that one also. You understand?
Okay.
Good boy.
I'm not.
Oh, coughing.
I'm not cut my hand.
Yeah. You need to be careful so that you will not cut your hand. Like Kuya Marco, you see? Oh, dapat ang paghawak sa itak ay sigurado. At pag tinataga mo yung kahoy, malayo sa kamay mo. Kuya Marco, anong kinakain mo nung bata ka?
Kamuti.
Kamuti? Pero ngayon na ay, di ba, ano na siya, bigas, kanin na.
Is your friend?
Yes, my friend. Pero nung bata ka ay kamote. Kamuti. Sweet potato in English.
Kahoy.
Kahoy, kamuti, galyang?
What kamote, Mama?
Galyang. Adda. Ay, halika kuya dito. Ayan, off muna natin at maglo-load si Kuya Dulay. <laughs> Kuya Marco, bye-bye muna tayo dito sa ating vlog. Pala, let's share how we prepare our firewoods para sa darating na tag-ulan. Kuya Marco, you say bye-bye na here. Kuya Marco, ikoy mo taklay mo, ibadeng mo man. Sige. Sige, ikoy mo diya. Sige. Bye-bye kamo. May, bye-bye. Marco, ni bim iya. Bye everyone!